Paldo na naman tayo sa kaban ng bayan, mga bossing! Ang sarap talagang mangurakot.
May resibo ang langit. Sa mundong ito kung saan tila ang ilan ay may gintong kutsara bago pa man matutong humawak ng lapis, madali tayong mapagod, madali tayong manghina, at madali tayong maniwalang wala ng saysay ang paggawa ng tama. Ang dami nating nakikitang palabas. Mas makapal ang envelope, mas mabilis ang pirma, mas malaki ang project, mas malaki ang komisyon, mas maingay ang pangako, mas tahimik ang konsensya. Habang ang mga maralita ay kumakayod araw-araw, may mga opisyal na tila mas kumikintab ang mga mansyon, mas dumarami ang sasakyan, mas bumibigat ang alahas. At ang tanong na kumikiliti sa budhi, kung ganito ang buhay nila dito, ano ang buhay nila sa langit? Kaibigan, huminga ka muna, makinig ka. Dahil may mas malalim na kwento kaysa sa trending, mas matibay na batas kaysa batas tao. Sa itaas ng lahat ng ito, may Diyos na nakakakita, nakaririnig, at hindi nadaraan sa peke. Ano man ang itanim, iyon din ang aanihin. Galatia anim punto pito. Hindi ito chismis, ito ang disenyo ng langit. Isipin mo ang isang gabi na tahimik ang syudad, tulog ang karamihan. May isang opisyal na naupo sa mesa, may hawak na basong mamahalin, nakatingin sa salaming mas mahal pa sa taunang kita ng libo-libong pamilya. Sa tabi ng baso, may mga papeles, mga kontratang pinagpawisan ng mga inhenyero, guro, nurse, driver ng jeep, tindera sa palengke, at magsasaka. Sa dalawang pirma niya, madali niyang mababago ang tadhana ng isang bayan. Pero sa likod ng isang pirma, may kakabit na porsyento. Ang boses ng konsensya ay pabulong. Ano ang halaga ng kaluluwa mo? Kung ang tao'y magtamasa ng mundo, kapalit ang kaluluwa. Marcos eight thirty-six. Sa mismong sandaling ito, hindi natutulog ang Diyos. Hindi rin bulag ang katarungan. Minsan lang itong mabagal para turuan tayong magtiwala.
Pag-ibig sa salapi, ugat ng maraming kasamaan. Unang Timoteo anim labing tatlo. Kapag ang salapi ang naging Diyos, ang tao nagiging alipin. At ang alipin ng salapi, kahit magmukhang hari sa lupa, pulubi yan sa langit. Maraming nagsasabi, eh ano pa ang silbi ng pagiging tapat kung ang mga mandaraya ang yumayaman? Pero pakinggan mo ito, ang yaman ay hindi laging benepisyo. Kadalasan, pasanin. Isang pasaning hindi mo agad kita sa Instagram, pero ramdam ng kaluluwa. Kapag madaling araw na at tahimik ang bahay, doon bumubulong ang katotohanan. Ang tibok ng puso ay parang martilyo sa dibdib. Ang mga ilaw ng mansyon ay parang ilaw ng interrogation room na walang off switch. Ito ang kapalit ng yaman na ninakaw. Tulog na binabayaran, kapayapaan na hindi nabibili. Samantala, ang tindera sa kanto na kumita lang ng sapat para sa bigas at ulam, ngunit nagsukli ng tama at lumaban sa tuksong pandaraya. Iyon ang taong mahimbing matulog. Mapapalad ang uhaw sa katuwiran. Mateo lima punto anim. Ang tunay na pribilehiyo ay hindi ang plaka sa pinto o ang escort sa kalsada. Ang tunay na pribilehiyo ay kapayapaang nakahiga sa dibdib mo gabi-gabi. Pero paano yung langit? Hindi ba't mahabagin ang Diyos? Oo, mahabagin ang Diyos. At dahil siya ay mahabagin, siya rin ay makatarungan. Ang awa na walang katuwiran ay sentimentalismo lamang. Ang katarungan na walang awa ay kalupitan, pero ang puso ng Diyos ay perpektong timpla ng dalawa. Kaya huwag mong isipin na ang langit ay parang V I P lounge na basta may kakilala ka, pasok ka na. Huwag mong isipin na may palusot sa pintuan ng langit. Ang mga palusot ay produktong lupa. Hindi iyan tinatanggap sa imbakan ng langit. Huwag mag-impok ng yaman sa lupa. Mag-impok ng yaman sa langit. Mateo anim, labing siyam hanggang dalawampu, buod. Sa huling araw, hindi ipapakita ang listahan ng properties mo. Ipapakita ang listahan ng puso mo. Hindi ipapakita ang dami ng litrato mo sa ribbon cutting. Ipapakita ang dami ng luha ng mahihirap na tinulungan mo o pinabayaan mo. Hindi ipapakita ang mga panalo mo sa politika. Ipapakita ang panalo o pagkatalo ng iyong kaluluwa sa laban ng konsensya. At tandaan, umagos ang katarungan parang ilog. Amos lima, talata dalawampu't apat, buod. Ang ilog, kahit tabingan mo ng sandbag, hahanap ng daan. Ganyan ang hustisya ng Diyos. Hahanap, tatagos, sasaklaw. Marahil tinatanong mo, may pag-asa pa ba para sa bansang ito kung parang paligsahan ng kapangyarihan ng gobyerno?
May pag-asa habang may mga taong katulad mo na marunong pang manalangin at kumilos. Hindi mo kailangang maging senador para magsimula ng reforma. Kailangan mo lang maging tao na may dangal kahit walang nanunood. Sa opisina, huwag mag-print para sa personal na gamit. Sa kalsada, huwag magtapon ng basura kahit walang C C T V. Sa negosyo, huwag gumamit ng under the table kahit normal na raw sa iba. Inyong oo ay oo at hindi ay hindi. Mateo lima tatlumpu't pito. Sa maliliit na pagpiling, ito nabubuo ang malalaking pagbabago dahil ang kultura ng korupsyon ay binubuo ng libo-libong maliliit na pagsisinungaling. At kung kaya natin itong tapyasin sa sariling bakuran, unti-unti nating pinipilas ang lumot sa bato hanggang lumitaw ang liwanag. Ang pagpapakatao ay hindi nag-uumpisa sa mataas na posisyon. Nag-uumpisa ito sa mababang loob. Isang larawan sa kabilang dako, nakapila ang mga taong kilala sa mundo, mga pangalan sa dyaryo, mukha sa telebisyon. Sa kabilang dako rin, nakapila ang mga hindi kilala, mga taga-kantong bantay, basurero, guro sa public school, community nurse, tatay na welder, nanay na labandera. Pare-pareho silang haharap sa liwanag. Wala nang P S G, wala nang bodyguard, wala nang entablado. May lalapit, "Panginoon, dami kong nagawa para sa bayan." At tatanungin siya, saan napunta ang bilyon para sa ospital, sa tulay, sa eskwela? May lalapit din, "Panginoon, wala akong titulo, pero nagsikap ako para sa pamilya, nagbigay kahit konti sa kapitbahay, nagtabi ng kakaunting ipon para sa batang nangailangan ng libro." At sasabihin sa kanya, siya'y malapit sa mga durog ang puso. Awit tatlumpu't apat, talata labing walo. Sa dulo, ang timbang ay hindi pera, kundi puso. Hindi posisyon, kundi layunin. Hindi karangyaan, kundi kabutihan. Ang langit ay hindi about V I P list, kundi listahan ng mga nagmahal. At sa listahang iyon, hindi tanong kung gaano karami ang followers mo. Tanong kung ilan ang nakadama ng pag-ibig ng Diyos dahil sa'yo. Ngayon, baka may magsabi, eh, yung mga kurakot na opisyal, may lugar ba sila sa langit? May lugar sa langit para sa nagsisisi. Hindi sarado ang langit sa makasalanan. Sarado lang ito sa ayaw umamin at ayaw magbago. Alalahanin mo si Zacchaeus, isang maniningil ng buwis na nangikil. Subalit nang makita niya si Jesus, bumaba siya sa puno, nagbagong buhay, at nagbalik ng higit pa sa kanyang ninakaw.
Ang biyaya ay hindi lisensya para magpatuloy sa kasalanan. Ang biyaya ay lakas para tumigil at magbago. Kaya kung may opisyal na nakikinig ngayon at may bigat sa dibdib, pakinggan mo ito. Hindi mo kailangang tapusin ang buhay na kasing bigat ng brilyanteng nakasabit sa leeg mo. Maaari kang magsimula ulit. Ibalik ang hindi iyo, humingi ng tawad sa Diyos at sa tao, at simulan mong ayusin ang nasira. Ang tunay na kadakilaan ay hindi ang di pagkakamali. Ang tunay na kadakilaan ay ang pag-amin, pagtalikod sa mali, at pagyakap sa tama, kahit walang palakpak. Ipagtanggol ang inaapi. Isaias isa labimpito. Kung gagawin mo yan mula ngayon, hindi mo mabubura ang kahapon, pero mababago mo ang bukas. At para sa'yo na napapagod, para sa'yo na ilang ulit nang sumigaw ng sana all, para sa'yo na ilang beses nang nahuli sa pila dahil walang kakilala, pakinggan mo akong mabuti. Ang Diyos ay kasama mo sa pila. Ang Diyos ay nasa jeep na siksikan, nasa karinderyang maingay, nasa ospital na kulang ang kama, nasa paaralang kulang ang upuan. Ang Diyos ay lumalapit sa mga lugar na nilalayo ng mga kamera. Ang Diyos ay nagtatago sa mga ngiting hindi napapansin ng newsfeed. Kapag pinili mong maging tapat, hindi ka nag-iisa. May hukbong hindi mo nakikita. Mga anghel na kumakampay ang pakpak sa likod mo. Pinapatibay ang tuhod mong nanginginig, binubulungan ang puso mong sumusuko. Anak, kaya mo to. At kapag dumating ang mga araw na parang tinabunan ka ng problema, hawakan mo to. Siya'y malapit sa mga durog ang puso. Awit tatlumpu't apat, labing walo. Kung durog ka ngayon, mas malapit siya ngayon. May isa pang tanong na kailangan nating harapin. Paano kung hindi ko makita sa buhay ko ang hustisya? Paano kung pumanaw na akong hindi pa nababalik ang ninakaw? Totoo yan. Minsan matagal ang liwanag bago butasin ang makapal na ulap. Pero kahit mabagal sa tingin natin, hindi tumitigil ang araw sa pagsikat. Ang Diyos ay hindi umaasa sa ikot ng politika para magdala ng liwanag. Ginagamit niya ang kabutihan ng mga simpleng tao. Ikaw, ako, tayo. Sa bawat batang nag-aaral kahit walang baon, sa bawat ina na nagtitinda ng kakanin para mapag-aral ang anak, sa bawat driver na hindi namamasada ng patalikod, sa bawat manggagamot na hindi naniningil lampas sa kayang ibayad, sa bawat guro na gumagawa ng module sa hating gabi, doon sumisikat ang araw. Mapapalad ang uhaw sa katuwiran. Mateo lima punto anim.
Ang uhaw na ito ang nagbubukas ng gripo ng langit para umagos ang katarungan dito sa lupa. Hindi ito pang dramang linya, ito ang paraan ng Diyos. Maliliit na patak na nagiging ilog. May mga magsasabi, idealist ka lang. Maaari. Pero mas pipiliin kong maging idealist kaysa maging insensitive. Ang puso na hindi na umiiyak ay puso ng pagod. At ang puso na pagod na ay kailangang pahingahin sa presensya ng Diyos. Kaya ngayon, huminto ka sandali at pumikit. Isipin mo ang mukha ng mga batang umaasa sa iyo. Mga anak, kapatid, pamangkin, kapitbahay. Isipin mo kung anong kwento ang gusto mong iwan sa kanila. Ang kwento ba ng taong magaling dumiskarte kahit sa mali, o kwento ng taong matibay sa tama kahit walang pansin? Ang unang kwento ay mabilis pumalakpak ang mundo. Ang pangalawa ay tahimik pero tumatagal. Huwag mag-impok ng yaman sa lupa, mag-impok ng yaman sa langit. Mateo anim, labing siyam hanggang dalawampu. Buod. Ang yaman sa langit ay gawa sa awa, katapatan, malasakit, paninindigan. Wala itong kalawang, wala itong magnanakaw, wala itong impluwensyang pwedeng bumili. At sa oras na tumigil ang tibok ng puso, ito lang ang yaman na sasama sa iyo. Bakit ba ganito kahalaga ang usaping ito? Dahil ang kurakot ay hindi lang problema ng iilan. Virus ito na kumakain sa kaluluwa ng bayan. At ang bakuna ay hindi takot, hindi galit, kundi katotohanan at pag-ibig na may gulugod. Kung ikaw ay leader, sa bahay, sa barangay, sa paaralan, sa opisina, magsimula sa liwanag. Ang leader na maliwanag ay hindi takot sa salamin dahil ang salamin niya ay hindi lamang baso, kundi salita ng Diyos. Pag-ibig sa salapi, ugat ng maraming kasamaan. Isaias anim, talata sampu. Kaya sa halip na sambahin ang salapi, gamitin ang salapi para magsamba, tulungan ang mahina, ituwid ang mali, itayo ang tama. Ang pera ay mabuting alipin, pero malupit na amo. Piliin mong maging amo ng pera, hindi alipin. At kapag ikaw ay binigyan ng tiwala, tandaan mong bawat pirma mo ay panalangin din ng isang nanay na naghahangad ng gamot, ng isang batang nangangarap ng libro, ng isang lolo't lola na gustong makatikim ng matinong serbisyo. Kapag inabuso mo yan, hindi lang batas ng tao ang binasag mo. Binasag mo rin ang puso ng Diyos na mahal ang mga maliliit. May mga sugat tayong dala, mga kontratang napako, mga proyektong hindi natapos, mga pangakong lumipad at nawala sa ulap. At oo, may galit. Natural ang galit kapag nasaktan. Pero huwag mong hayaang ang galit ang magdikta ng direksyon ng buhay mo.
Ang galit na hindi ginagabayan ng katotohanan ay parang apoy na walang kalan. Nasusunog ang lahat. Kasama ka. Kaya kanalize natin ang galit tungo sa gawa. Mag-aral ng maigi. Magtrabaho ng marangal, tumulong sa kapitbahay, magtanim ng puno, sumali sa community pantry, makinig sa kwento ng iba, magpatawad para lumaya, magsalita ng totoo kapalit man nito ay likes. Inyong oo ay oo at hindi ay hindi. Mateo lima tatlumpu't pito. Sa bawat maliit na oo sa tama at hindi sa mali, unti-unti nating binabago ang D N A ng lipunan. At kung tinatanong mo pa rin, ano ba talaga ang buhay sa langit para sa kurakot? Ang sagot, ang langit ay lugar ng katotohanan. Ang hindi kayang tumayo sa katotohanan ay hindi komportable sa presensya ng Diyos. Pero ang magandang balita, habang may hininga, may pagkakataon, may pag-asa para sa makasalanan na magsisisi. Ang mga kamay na sanay sa envelope, pwedeng masanay sa pagtulong. Ang mga paa na sanay tumakbo palayo sa problema, pwedeng masanay lumapit sa sugatan. Ang bibig na sanay sa palusot, pwedeng maging daluyan ng katotohanan. Ang puso na sanay sa matigas, pwedeng maging laman at maramdamin muli. Dahil ang kabutihan ng Diyos ay hindi lang para sa mababait, ito'y panawagan para sa lahat. Ngunit malinaw din ang babala. Kapag tinanggihan mo ang paanyaya, pinili mong manatili sa kadiliman. At sa dulo, ang dilim na pinili natin ay magiging kulungan natin. Kaya habang may araw pa, pumili ng liwanag. Kung ikaw ay nakikinig ngayon at may kasaysayan ng pagsisinungaling, pandaraya, o pakikiayon sa sistemang mali, hindi pa huli. Marahil iniisip mo, wala na, ang dami ko nang nasira. Pero ang totoo, walang daming sobra sa biyaya ng Diyos. Ang tanong ay hindi, kaya pa ba? Kundi, handa ka na ba? Handa ka na bang humingi ng tawad, humarap sa kinatatakutan mo, at magsimulang muli? Handa ka na bang isuko ang nakaraan para yakapin ang bagong direksyon? Handa ka na bang piliin ang delikadesa kaysa diskarte, dangal kaysa diplomasya, konsensya kaysa convenience? Kung oo, simulan mo ngayon, hindi bukas. Dahil ang bukas ay pangako, ang ngayon ay regalo. At kapag sinimulan mo ngayon, may mangyayaring tahimik sa puso mo. Parang biglang gumaan ang hangin. Parang naalis ang bigat na hindi mo alam kung kailan idinikit.
Ito ang tanda na ang langit ay gumagalaw na sa buhay mo. Kaibigan, hindi aksidente na narinig mo ito ngayon. Ang katotohanan ay may oras ng pagdating, at ang oras na ito ay ngayon. Kung ikaw ay nanonood at nag-iisa sa kwarto, huwag kang mahiyang umiyak kung kailangan. Kung ikaw ay nasa trabaho at nakasingit sa break, hayaan mong tumimo sa iyo ang isang pangungusap. Hindi natutulog ang Diyos. At higit pa rito, hindi ka nakakalimutan ng Diyos. Isang araw, kapag ang lahat ng entablado ay ibinaba, kapag ang mga tarpaulin ay tinanggal, kapag ang mga upuan ay iniligpit, may matitirang usapan. Ikaw at ang Diyos. At sa usapang iyon, hindi mo kailangang magdala ng abogado. Kailangan mo lang magdala ng puso. Mapapalad ang uhaw sa katuwiran. Mateo lima, seksyon anim. Kung nauuhaw ka ngayon, ibig sabihin ay buhay ka. At kung buhay ka, may pag-asa. At kung may pag-asa, may dahilan para magpatuloy. Kung may mensahe akong iiwan sa iyo bago matapos ang gabing ito, ito iyon. Ang tunay na kayamanan ay hindi aakyat sa elevator. Aakyat iyan sa panalangin. Ang tunay na promosyon ay hindi nanggagaling sa memo, nanggagaling iyan sa langit. Ang tunay na seguridad ay hindi nanggagaling sa gate ng subdivision, nanggagaling iyan sa kapayapaan na binibigay ng Diyos sa tapat. Kaya piliin ang tapat. Kapag may pagpipilian, piliin ang tama kahit walang nakakakita. Kapag may tukso, alalahanin mo. Anuman ang itanim, iyon din ang aanihin. Galatia anim punto pito. Magtanim ka ng katotohanan ngayon at aanihin mo ang kapayapaan bukas. Magtanim ka ng malasakit ngayon at aanihin mo ang galak bukas. Magtanim ka ng pananampalataya ngayon at aanihin mo ang himala bukas. At para sa mga kwento ng korupsyon na paulit-ulit mong nakikita, ibulong mo ito. May resibo ang langit. Darating ang araw, si Diyos ang magbubukas ng aklat. Walang edit, walang filter, walang spin. At sa araw na iyon, sana makita rin doon ang pangalan mo. Hindi dahil sa dami ng yaman mo, kundi dahil sa laki ng puso mo. Kung nakatulong sa iyo ang mensaheng ito, yakapin mo. Huwag mo lang pakinggan, gawin mo. Sa tahanan mo, sa opisina mo, sa trabaho mo, sa kalsada mo. Mag-umpisa sa maliit, magpatuloy araw-araw. Isang araw, magugulat ka na lang. Mas magaan ka nang mangumiti. Mas madali ka nang huminga. Mas malinaw mo nang nakikita ang direksyon. Dahil kapag ang tao ay namuhay sa katotohanan, ang mundo man ay magulo, ang loob ay tahimik. At sa katahimikang iyon, maririnig mo ang boses na kailanman ay hindi nangiiwan. Anak, kasama mo ako.
At kapag kasama mo siya, walang pader na hindi matatalon, walang dilim na hindi matatalo, at walang sistemang ganap na makakabihag sa iyo. Dahil ang puso na hawak ng Diyos ay laging malaya. Kung may isang panalangin akong ipagdadasal para sa iyo ngayon, ito iyon. Panginoon, pagurin mo kami sa mali at patatagin sa tama. Lagyan mo ng bigat ang aming konsensya kapag lumilihis, at lagyan mo ng tapang ang aming loob kapag tumitindig. Pagpalain mo ang kamay na tapat, ang bibig na totoo, ang paa na handang pumunta sa nangangailangan, at ang puso na marunong magmahal ng walang kapalit. At sa mga opisyal na naliligaw, ibalik mo sila. Bigyan mo sila ng mata na nakakakita sa luha ng mahihirap at tenga na nakaririnig sa buntong hininga ng bayan. Sa huli, ikaw ang aming yaman, ikaw ang aming sandigan, ikaw ang aming langit. Amen. Kung may kilala kang kailangang makarinig nito, ibahagi mo. Kung gusto mong magpatuloy sa ganitong mensahe ng pag-asa at katotohanan, manatili ka. Dahil dito, hindi natin tinatakasan ang katotohanan. Hinaharap natin ito kasama ang Diyos. At sa pagharap na yun, panalo ka na.